Alam natin na hindi pantay ang estado ng ating buhay. Paano mo tutuparin ang iyong pangarap sa buhay kung ikaw sa sarili mo ang may kakulangan? Kakulangan ba ang tawag sa isang kapansanan? Hadlang ba ito sa iyong pangarap sa buhay? Mga kaibigan, pakinggan natin ang kwento ng isang batang may cerebral palsy na ang tanging hangarin ay makuha ang kanyang pangarap sa buhay. Ngunit kaya-kaya niyang gawin ang lahat alang-alang sa kanyang pangarap. Naway ang kanyang kwento ay magsilbing inspirasyon sa maraming tao. Magpapatunay na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pisikal na kakayahan, kundi sa tibay ng loob, pananampalataya sa sarili, at higit sa lahat ay may pananalig sa Diyos. Pakinggan natin ang istorya ng buhay ni Ana, isang batang may kapansanan, ngunit sobra-sobra ang determinasyon para sa kanyang pangarap. Sa isang maliit na kubo nakatira si Ana. Nakaupo siya sa isang simpleng misa, nagsusulat sa kanyang notebook. Habang bising-busy siya sa pagsusulat, ay lumapit ang kanyang ina na si Aling Maria. Ana, anak, kumain ka muna ha. Magpahinga ka rin pagkatapos ng klase mo. Opo, inay. Matatapos na po ito. Nagpa-practice po ako para sa pagsusulat ng kwento. Alam kong kaya mo yan, anak. Lagi kaming nandito ng tatay mo para suportahan ka. Salamat, Nay. Gusto kong ipakita sa lahat na hindi hadlang ang kapansanan sa pangarap. Nagpatuloy si Ana sa kanyang pagsusulat, ngunit hindi siya iniwan ng kanyang ina sa kanyang harapan. Hindi man makikita sa pisikal niyang ekspresyon, ngunit batid sa kanyang puso ang pag-aalala para sa kanyang anak. Sa kabila ng lahat, ang mga magulang ni Ana ay patuloy na nananalig na balang araw ay magiging maginhawa ang buhay ng kanilang mahal na anak. Ana, anak, magpahinga ka muna at kumain ha. Opo, inay, malapit na po itong matapos. Habang si Ana ay pumapasok sa silid-aralan, gamit ang kanyang wheelchair, binabati siya ng mga kaklase at guro. Magandang umaga sa iyo, anak. Ana, kumusta ang pagsusulat mo? Mabuti po, sir. Gusto ko pong sumali sa patimpalak. Napakaganda niyan, anak. Alam kong kayang-kaya mo. Laging tandaan, hindi sukatan ng tagumpay ang iyong kalagayan. Tandaan mo yan. Isang gabi, bago ang tinakdang araw ng patimpalak, Si Ana ay nag-aaral sa ilalim ng ilaw ng gasera. Pumasok si Mang Jose, bitbit ang isang tasa ng gatas. Anak, uminom ka muna ng gatas. Huwag mong pwersahin ang sarili mo. Salamat, Itay. Kailangan ko lang pong tapusin ito. Gusto ko pong manalo para sa inyo. Ipinagmamalaki ka namin, anak. Ana, ano man ang mangyari, mahal ka namin. Sa araw ng patimpalak, maraming tao sa auditorium. Nagsasalita ang principal sa entablado. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay ipapakita natin ang galing ng ating mga estudyante sa pagsusulat. Simulan na natin. Isa-isang nagbabasa ng kanilang kwento ang mga estudyante. Dumating na ang oras ni Ana. Habang nasa entablado si Ana ay kinakabahan, ngunit puno ng determinasyon. Magandang araw po! Ang kwento ko po ay tungkol sa isang batang may kapansanan na katulad ko, ngunit nagtagumpay dahil sa kanyang determinasyon at pagmamahal sa kanyang pamilya. Nagbabasa ng kanyang kwento si Ana. Marami ang naantig at na-inspire. Pagkatapos ng patimpalak, inaanunsyo ng principal ang resulta nito. Ang nagwagi sa patimpalak na pagsusulat ay walang iba kundi si Ana. Nagpalakpakan ang lahat. Pumaroon si Ana sa kinalalagyan ng kanyang principal. Inabutan siya ng tropeyo kasama ang mga hurado. Maraming salamat po. Ang kwentong ito ay para sa lahat ng taong may pangarap. Ang kapansanan ay hindi hadlang sa tagumpay. Pagkatapos ng patimpalak ay nagsiuwian ang lahat. Dahil sa tagumpay na nakamit ni Ana sa kanyang ginawang sulat na kwento ay nag-celebrate ang magpamilya doon sa isang hapagkainan. Magkakasamang kumakain si Aling Maria, Mang Jose at ang kanilang anak. Nakikita sa mesa ang tropeyo ni Ana. Congratulations, anak! Napakagaling mo talaga! Ipinagmamalaki ka namin, Ana. Hindi ka lang nagtagumpay para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng nangangarap. Diba? Tama ang nanay mo, anak. Ipinakita mo na hindi hadlang ang kapansanan sa pangarap. Sobra-sobra ang ligaya namin ngayon dahil sa tagumpay na iyong nakamit.
Salamat po, Nay, Tay. Ang tagumpay ko po ay tagumpay nating lahat. Isang buwan ang nakalipas, nagulat ang mga magulang ni Ana nang may isang kotseng pumarada sa bakuran ng kanilang bahay. Isang kotse na napakaganda. Hindi mo makikita ang loob nito sapagkat ang salamin ay nakatented lahat. Nang bumukas ang pintuan nito, isang sapatos na napakakintab ang bumungad sa kanilang mga mata. Si Mr. Arson Flores, ang may-ari ng isang tanyag na publication company sa buong mundo. Hindi lamang ito makikita sa bansa natin, kundi maging sa isang kanayong bansa na makikita sa buong Asya. Hindi mo lubos akalain na ang isang napakayamang tao ay bibisita sa isang bahay kubo. Siya ang may-ari ng Sobora Publishing Company. Magandang araw po sa inyo, Manong. Magandang araw din po sa inyo, sir. Ano po ba ang sadya nila? Ako po si Arson Flores, Manong. Ako po ang may-ari ng Sobora Publishing Company dito po sa ating bansa. Nasurpresa ang matanda nang malaman ito. Pinatuloy niya ang mayaman at binigyan ng medyo lumang bangko o upuan para makapagpahinga ito. Makikita na kahit anong estado ng ating buhay ay namamayani pa rin ang pagiging hospitable ng mga Pinoy. Walang alinlangang umupo ang mayaman sa isang upuan. Nandito po ako, Manong, para kay Ana. Nabasa ko ang kanyang mga sinulat na mga kwento. <laughs> Gusto kong ipublish ang kanyang mga akda na walang bayad. Maaari po bang makausap si Ana, Manong? Sige po. Tinawag ni Manong Jose si Ana at lumabas ito sa bahay. Magandang araw po sa inyo, sir. Magandang araw din sa inyo, Ana. Kumusta ka? Okay lang po, Mr. Flores. Okay lang ba sa inyo na lahat ng iyong mga sinulat ay ipapublish natin? Free yan, Ana, free yan. Wala nang ibang alalahanin ang pamilya mo. Ako na ang bahala sa lahat ng pangangailangan sa araw-araw. Totoo po ba, sir? Totoo yan, Ana. Ginawa ko ito sapagkat naaalala ko ang aking anak na katulad mo. Mahilig din siyang magsulat. Katulad mo na nakaupo lamang siya sa isang wheelchair. Nung nabasa ko ang kwento mo, hindi ko mapigilang mapaiyak. Naaalala ko ang aking mahal na anak.
Ang istorya ng iyong sinulat ay parang lumalarawan sa aking anak. Kung buhay pa sana siya, ay sigurado ako masisiyahan siya sa iyo. Gusto kong bumawi sa pagkukulang ko sa kanya sa pamamagitan ng pagpapublish lahat ng iyong mga sulatin. Nakikita ko ang aking anak sa iyo, Ana. Nakakalungkot naman po, sir. Itay, okay lang ba sa inyo? Maraming salamat sa inyo, Sir Flores. Pumayag ang bata. Ang mga magulang ay patuloy na gumagabay sa kanya. Nagpapasalamat sila sa Diyos dahil sa mga suporta at mga panalangin na kanyang ibinibigay sa kanilang mahal na anak. Ilang buwan ang nakalipas, tanyag na tanyag na ang mga libro ni Ana. Ito ay isa sa mga best-selling book sa buong mundo. Dahil dito, unti-unti nang umangat ang buhay nila Ana. Kahit sa karangyaang naranasan ay hindi nakalimot si Ana. Nagpatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Nakapagtapos siya sa isang tanyag na kolehiyo sa Pilipinas bilang magna cum laude. Dahil dito, nagtayo si Ana ng isang napakalaking library sa Pilipinas. Ang lahat ng mga publikong paaralan ay binigyan niya ng mga library ng libre. Nagtayo din siya ng mga pagawaan na kung saan ang mga may kapansanan ay pwedeng magtrabaho doon. Nagiging inspirational o motivational speaker sa mga tanyag na mga paaralan para sa mga espesyal na mga mag-aaral. Lumipas ang mga taon. Nakikita si Ana na nagtuturo sa isang grupo ng mga batang may espesyal na pangangailangan. Lagi niyong tatandaan, walang imposible sa taong may pangarap at determinasyon. Ang kapansanan ay hindi hadlang sa tagumpay. Lahat tayo ay may kakayahang magtagumpay kung mananalig tayo sa Panginoon. Si Ana ay patuloy na naging inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang kwento ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, basta't may determinasyon, pagmamahal, at suporta mula sa pamilya, at higit sa lahat, pananalig sa Maykapal, lahat ay posible. Ang kanyang buhay ay naging simbolo ng pag-asa at tagumpay na nagpapatunay na ang kapansanan ay hindi hadlang sa pangarap. Mga kaibigan, kung nagustuhan nyo ang ating kwento sa video na ito, huwag mag-alinlangang mag-like, mag-comment kayo sa baba kung meron kayong suggestions or meron kayong mga kwento na nais nating iparating dito sa ating channel. Maraming salamat dito lang sa Mga Kwento ni Itay.